Ah, ba? ah? Panginoon mo, brad eh. Asawa ko yan, eh. Gago ka, eh. Ha? Asawa ko yan! Kasama mo, eh! Ano Pero pala yung gratin ko. Hindi pala yung ulan. Ay, naku. Anong oras na pala? salamat. Nagpating din. Ay, mahalos din. Eh, sir, maong... kayo, Ay, sir. Mukhang nag-enjoy kayo, ah. Ay, siyempre. Oo yeah, nga. <laughs> Oo nga po. <Sam> isa lang to, eh. Oo, <laughs> mm, diba? Hmm. Ano, nag-enjoy ka ba talaga? Oo oh, naman. Ay, um, sure ka? Mukhang matagal na kayo, sir, ah. Pwede, pwede lang. Kasi, bihira oh, oh. din kayong makikita nito eh. Ah, ganun ba? Mm hmm. Mm hmm. Alam, okay ba yung pakiramdam mo? Oo, oh, okay lang. Kailangan ko lang ng kunting massage. Ang sarap mo sa sasya. Ayos ko mo. Baka mamaya ma. Pag uwi mo ma. Oo. Oh, Mung... Ang sweet niyo talaga sir. Ay, oo. Sa babae. Sukla yung Ako din kasi pagdating sa boyfriend ko, talaga yung sweetin ako. Lab to, no? Siyempre. Dapat lang. Kasi love na love kita eh. Siguro matagal na kayo sir. Mga ano na rin. Na... Magtatat buwan na ba tayo? Magtatat ng buwan na tayo, di ba? Mm. Ah, oh tatat ba buwan na tayo. Ay, na pala, no. So, Saan so, na tayo, Hindi, so... hindi ganun katagal, pero hindi rin, rin naman ganun kalapit. Ay, Parang, ganun. <laughs> mm. Parang ganun. Parang <laughs> <laughs> ganun. Masyadong malas ng driver natin. Mukhang mm, enjoy talaga <laughs> ay, sir, eh, no? Ay, oo. Masarap ng pagkain din, eh. Oo. May susunod, dadaling kita sa, ano... Uh, um, yung class A talaga. Bakit kanina hindi ba class A? Hindi, may, mayroon pa mas maganda. Ah, ano mayroon pa mas maganda. Oh, oh. Na nag-enjoy talaga si mama. Oo oh, nga, enjoy, Ay, enjoy. Oh, enjoy, Mahal naman ko, ko eh. yan. Yeah. Lahat yeah. na bibigay ko yan. Pagkasama oh, ko sa si boyfriend ko, talaga mag enjoy talaga ako. Talagang mahal na mahal ko to eh. Mm. Kaya, ang saya ko pagkasama ko to eh. Kaya gustong gusto ko nga to araw-araw kasama eh. Ah, talagang nag enjoy kayo ma'am? Ay, oo oh, naman, syempre eh. Mm. So, sunod ah, yung... Ano, medyo agahan natin konti kasi mm. kita mo gagabi na bitay mo. Kasi problema din ba yung oras, complicated test o na. Sa saan ba kayo pumunta, sir? Eh, huwag mo na lang boss, kasi masyado ka na maraming mm. tinatanong. Hindi, lahat naman kasi ng pasayero ko, eh, in-entertain ko. oh. Ah, eh, eh, private ah. na yung boss, okay na yun. Mm. Yung... Mm. Ganun ba? Ano yung may pagmamanay yung boss, eh. Mm. Eh, saan ba punta natin, boss? Saan pa ba kayo, ano, pupunta? Kakain pa po ba kayo? Sige, gusto ko kumain pa. Ako na gutom din ako eh. Pasok din dala. Sabi mo sa akin. Dan tayo. Ako mm -hmm. ah, ya, sana na lang siguro kami. <laughs> sa peri-peri. Peri-peri ya -peri. ah, sige. Oh. Mm -hmm. Sige ko ya. Ako oh, lang bahala sa'yo, ha? Ah, okay. uh, mga mm -hmm. nakainom kayo, sir, ano? Okay. Medyo lang. Okay. Shot way. lang, mm -hmm. Shot lang ba? Pasaya ka naman, ma'am. Diyan sa kasama mo? Ay, oo, syempre. Sayang ko kayo pag ito kasama ko. Ah? Hmm, ah, lang din kasi. Baka oh, hey, mo lang ako. hindi. Hindi mo ba, ba natansin yun? No. May naman, may <laughs> kailangan ka na naman, may kailangan ka na no? <laughs> Hindi ah, talagang masaya talaga ako. Babe. Sir, mukhang talagang masaya si sir sa, sa inyo ma'am, no? Oo naman. Sir, masis, hindi ko pinababayaan yan, boss. Talagang lahat ng uh, binibigay ko dyan. Mga gusto niyan. Ah, talaga? Mm uh, uh. Kaya, puti, pag iniwan pa ako niya, iwan ko na lang. <laughs> oh, siguro, na siguro malaki na nagagastos mo diyan, sir. Eh, huwag mo na alamin yun. Pero, malakasang manot ng driver natin. Mahal na mahal mo ba yan, ma'am? Ay, oo. Oh, Siyempre, malamahal ko to. Mm -hmm. Oo. Wow. Sobra. Si Kuya, ba't ganyan? Yeah, mo na, ganyan talaga mga, mga grab talaga minsan. Naglilibang ng mga customer. Mm. Ah, grab ba? Ang mo brad asawa ko yan eh, gago ka eh. Ha? Asawa ko yan, kasama mo eh! Ha? Ha? Asawa ko yan eh! Ha? Umalis ka! O ano, masaya ka ron? Ha? Masaya ka? Ha? Kala mo hindi kita mabubuking? Ha? aga mo umalis oh ano huling huli ka hindi niyo alam ako binuk nyo ha kung malandi ka talagang babae ka hindi ka na nakontento eh ha ano ano paliwanag ako papaliwanag ka masaya ka ang kasama yon ha tatlong buwan mo na akong niloloko sasabihin mo masaya ka ano ka ba naman ano malaki na aginasto sayo Ha? Ano mag-uusap tayo na maayos? Huwag dito. O talaga mag-uusap tayo! Matagal mo na pala ako ni Lolo ko. Ako pa nakahuli sa inyo. Kaya pa lang aga mo umalis kanina. Ganon? Grabe ka talaga. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Ibang klase ka. Pinagpalit mo ko ron. Ilang taon tayo? Halos sampung taon na tayo. Eh, sobrang busy kasi. Ewan ko so sa'yo. Busy ka kasi.